Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa bayan ng San Antonio, may isang lumang tindahan ng ukay-ukay sa gilid ng kalsada. Ito ay laging bukas mula dapit hapon hanggang hating gabi. Isang kakaibang oras para sa isang negosyong nagbebenta ng segundamanong damit. Ang maliit na tindahan ay halos walang ilaw sa labas. Tanging ang pulang bumbilyang kumikislap ang nagsisilbing gabay sa mga dumadaan. Ayon sa matatanda, ang ukay-ukay na ito ay may kakaibang reputasyon. Ang mga damit na ibinebenta rito ay hindi lang basta luma, kundi may madilim na kwento sa bawat isa. Isang gabi, isang dalagang nagngangalang Mara ang napadpad sa ukay-ukay. Mahilig siyang mamili ng murang damit at madalas siyang naghahanap ng mga vintage na kasuotan. Habang nagbubuklat siya ng mga damit, napansin niyang ang ilan ay may malalalim na mantsa. Parang dugo, ngunit kulay itim na. Ang iba naman ay tila may gasgas o punit na hindi pangkaraniwan, parang kinagat o kinalmot ng matatalas na kuko. Sa kabila ng kakaibang pakiramdam, may isang itim na dress na agad humatak ng kanyang pansin. Eleganteng itim, manipis ang tela, at tila hindi pa nagagamit. Perpekto ito para sa isang party na kanyang pupuntahan sa darating na linggo. Nang ilapit niya ito sa tindera, isang matandang babae na nakayuko lang sa kanyang upuan. Napansin niyang hindi siya nito tinitignan ng diretso sa mata. "Magkano po ito, Nay?" Tanong ni Mara. Ang matanda ay tila nag-alinlangan saka bumulong. "Bata, huwag mo kunin yan." Napakunot ang noo ni Mara. "Bakit po?" Muli siyang tinignan ng matanda at sa mas malalim na tinig ay sinabing, "Minsan, ang ilang bagay ay dapat nang manatili sa dilim."
Pero dahil sa matinding pagnanasa sa magandang damit, hindi niya pinakinggan ang babala. Iniabot niya ang bayad at kinuha ang damit. Habang papalayo siya, narinig niyang muli ang matanda. Ngunit ngayon ay mas mahina at nanginginig ang boses. Huwag mong isusuot iyon sa dilim. Pagka-uwi ni Mara, agad niyang isinuot ang itim na dress at humarap sa salamin. Bagay na bagay ito sa kanya. Perpektong perpekto. Parang espesyal na ginawa para sa kanya. Ngunit habang tinitignan niya ang sarili, may napansin siyang kakaiba sa refleksyon. Sa likod niya, sa mismong loob ng kanyang kwarto, may isang anino, isang hugis ng isang babae pero walang mukha. Nabitawan niya ang cellphone niya at agad na napalingon sa likod. Ngunit wala naman siyang nakita. Siguro pagod lang ako, bulong niya sa sarili. Ngunit nang bumalik siya sa salamin, andun pa rin ang anino. At ngayon, mas malapit na ito sa kanya. Dumaan ang mga araw at unti-unting naging bangungot ang bawat gabi ni Mara. Tuwing isusuot niya ang itim na dress, pakiramdam niya ay may nakatingin sa kanya. May mga gabi, hindi siya makagalaw. Para bang may mabigat na bagay na nakapatong sa kanyang dibdib. Isang gabi, habang tulog na ang lahat, nagising siya sa malamig na simoy ng hangin. Napansin niyang bukas ang kanyang aparador. Kahit na sigurado siyang isinara niya ito bago matulog. At nang tumingin siya sa gilid ng kanyang kama, may nakita siyang isang babaeng nakaupo sa sahig. Nakasuot din ng parehong itim na damit. Mabagal itong tumingin sa kanya. Wala itong mata, ilong o bibig. Isang blangkong mukha. At bago siya makasigaw, lumapit ito sa kanya. Inilapit ang bibig na wala namang butas at bumulong sa isang malalim at malamig na tinig. Ibinalik mo ako.
Sa takot, agad na hinubad ni Mara ang damit at tinapon ito sa sahig. Tumakbo siya palabas ng bahay. Hindi na inalintana kung may makakita sa kanya. Bumalik siya sa ukay-ukay kahit dis oras na ng gabi. Ngunit nang makarating siya doon, wala na ang tindahan. Ang dating lugar kung saan ito naroroon ay isang abandonadong lote, puno ng damo at basurang iniwan ng panahon. Wala kahit anong palatandaan na may tindahang ukay-ukay doon. Duguan ang kanyang mga paa sa kakalakad at nang yumuko siya, nakita niya ang isang lumang dyaryo na natabunan ng lupa. Nakasulat doon ang isang luma ng balita. Dalaga, pinatay matapos pilit na ipasuot ang itim na damit sa isang ritual. Katawan, natagpuan sa isang ukay-ukay. Sa ibaba ng artikulo, may lumang litrato ng dalaga. At sa litrato, siya ang babaeng nakita ni Mara sa kanyang kwarto. Sa takot at pagkalito, hindi na bumalik si Mara sa kanyang bahay. Nagpalipas siya ng gabi sa bahay ng kanyang kaibigan. Ngunit kahit saan siya magpunta, hindi siya tinatantanan ng anino ng babaeng nakaitim. Sa kanyang panaginip, palagi niyang naririnig ang bulong, "Ibinalik mo ako." Hanggang isang gabi, hindi na siya nagising. Natagpuan siyang nakahiga sa kanyang kama, suot ang itim na dress. Ngunit ang kanyang mukha ay walang kahit anong bakas ng laman, isang blangkong kanbas ng takot. Pagkalipas ng ilang linggo, muling lumitaw ang ukay-ukay sa gilid ng kalsada. Walang nakakaalam kung sino ang may-ari. Pero may kakaiba rito. Sa gitna ng mga lumang damit, may isang itim na dress na nakasabit sa harapan. At sa tuwing may lalapit para bilhin ito, isang matandang tindera ang sasabihin lang, "Minsan, ang ilang bagay ay dapat manatili sa dilim." At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.